Naalala ni Liza Soberano ang pag-uusig ng mga tagahanga habang siya ay lasing na lasing. Isang hindi malilimutang karanasan ang ibinahagi ni Liza Soberano na inakala raw niya ay magiging katapusan na ng kanyang showbiz career. Kwento ni Liza, dumalo siya noon sa isang music festival sa isang probinsya at nalasing siya ng husto. Dinumog siya ng fans kaya pinilit niyang umastang hindi lasing sa pangambang manega siya. Ikinuwento ito ni Liza sa YouTube vlog ng American rapper na si Yanni Park na lumabas noong February one, twenty twenty-four. Kasama ni Liza sa interview si Zelda Williams, direktor ng Lisa Frankenstein, ang Hollywood movie na pinagbibidahan din ni Liza kasama sina Cole Sprouse at Kathryn Newton. Ang pelikula ay ang first major directorial job ni Zelda, isa ring aktres at anak ng yumaong Hollywood actor na si Robin Williams, at first Hollywood movie ni Liza. Lisa Frankenstein, director Zelda Williams and star Liza Soberano sa kanilang kwentuhan. Naibahagi ni Yanni ang pagpunta niya noon sa isang music festival sa Pilipinas kasama si Liza. Nasaksihan daw ni Yanni ang pagiging tanyag ni Liza. Ang tinutukoy niyang music fest ay ang Wavy Baby Music Fest na ginawa sa Cebu noong January twenty thirteen. "Crazy to see all these young kids mobbing you," ani Yanni kay Liza. twenty-five kids on this island, like, chasing after her. It was crazy, and as she was sailing away on a boat, she was waving. At saka sumundot ng kwento ni Liza. "It was actually such a beautiful moment. I was honestly very drunk. I was very drunk," natatawang pag-amin ng aktres. Sa kabila raw ng kanyang kalasingan, sinikap ni Liza na kumilos ng tama dahil isa siyang public figure at maraming bata ang nakakakita sa kanya. "I was, like, put yourself together, you're supposed to be a role model. So I was, like, stumbling, but being, like, ah hi, I'm definitely not drunk right now," pagbabalik tanaw ng tumatawang si Liza. Sumingit ulit si Yanni at sinabing sa tingin niya ay higit pa sa dalawampu't limang bata ang dumumog kay Liza noon.
Matapos daw ang music fest na ginawa sa isla ay sumakay na sina Liza sa bangka papunta sa main island. There must be like fifty kids. They were mobbing her. They were so cute, natatawang kwento ni Yani. Pag-amin naman ni Liza, I was really nervous. I was, like, oh my gosh, if they get a video of me drunk, my career is over. Pakiramdam daw ni Yani ay isang drunk Mother Teresa, si Liza na dinudumog ng kanyang fans. Humirit si Liza na nakukonsensya siya sa pangyayari. Sinabi naman ni Zelda na hindi kailangang makaramdam ng guilt si Liza dahil isa lang siyang tao. No person is perfect, hirit ni Zelda. Sa isang hiwalay na recent interview, kasama naman ang Hollywood actress na si Rachel Bilson, nagkwento si Liza tungkol sa expectation sa kanyang maging perpekto dahil isa siyang artista. Bilang isang artista sa Pilipinas, tinuruan daw siya kung paano ang tamang kilos at pagsasalita. Pero nang magpakatotoo raw si Liza, nakatanggap siya ng matinding bashing. Before, I would try to be as perfect as possible. I would never talk about anything negative, kwento ng aktres. I was actually told not to talk about anything negative or talk about my real life and my struggles. Lahat daw iyon ay para maalagaan ang kanyang image bilang perfect girl or the dream girl. Pero, mahinahong sabi ni Liza, that's not reality. That's not real. Nobody can sustain just by being happy, successful, busy or whatever all at once. Nakakaramdam din daw siya ng mga negatibong emosyon tulad ng isang normal na tao. When I did start becoming more honest, that's when I started getting more hate, ani Liza. It felt like my most honest self isn't worthy of this love, and attention, and appreciation from people. Dahil daw doon ay nakaramdam ng takot si Liza sa pagsasalita dahil baka may masabi siyang hindi magustuhan ng iba. Pero sa huli ay nagdesisyon daw si Liza na magpakatotoo sa sarili kahit hindi magustuhan ng iba. Ito rin daw ang gusto niyang maibahagi sa ibang tao. At all times, I've decided to be as honest and authentic as I can be, not only for myself but for the people watching me. Because whether they like me or not, at least what they're seeing is my most authentic self, and me trying my best to contribute something to society in a positive way.